Ito ang Facts Report.
Ikaw ba'y baon sa utang? Paano mo maiiwasan gumastos sa panahon ngayon? Alam niyo ba na ang mga Pinoy ay malakas gumastos? Saan? Mahilig mag-shopping, credit cards, damit, kumain sa labas, at kung ano-ano pa. Ayon naman sa taong bayan, kaya tayo baon sa utang ay dahil
Wala tayong pera kaya nangungutang.
Maliit yung sweldo.
Kinulang ng pera.
<laughs> Siyempre gipit yung tao.
Kung meron tayong biglaan na gastusin.
Kasi sa pangangailangan.
Para ma matugunan din yung mga gastusin sa bahay.
Pinakamaganda kasi ng paraan para umiwas sa pagkautang is nag-uumpisa yun sa paano paggastos natin eh. So babalik pa rin tayo sa tamang paggamit ng budget or pagbabudget muna. Maraming tao kaya nagkakautang, hindi nagkakasya ang budget nila. Dalawang dahilan, ano? Isa, ah, hindi nagkakasya ang budget o kaya meron silang gustong bilhin na hindi nila kaya ma- ma-afford. Dapat dun yung wastong paggamit ng budget. Alam niya ano yung ginagastos niya, ano yung, alam niya kung magkano itinatabi, iiwas siya sa mga bagay-bagay na hindi mo na kailangan bilhin. Kasi ang paggastos merong need, merong want yan. Isang para mabuhay, isang para masaya. So, balanse dapat. Pangalawang dahilan, marami sa atin gusto bumili ng mga bagay na hindi pa nila ma-afford o nahihirapan sila. So, marami sa atin gagamit tayo ng mga credit card or mga ibang paraan na pag-utang para mabili ang mga bagay-bagay na pwedeng hindi natin kailangan ngayon sa oras na to or siguro hindi pa natin ma-afford. Kamukha ng mga gadget or magta-travel, utangin na lang muna. No? Yun ang mga kadalasan nagiging sanhi ng mga pagkakautang ng mga Pilipino.
Yan ang Facts Report, ang ulat pampatalino.